Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Patuloy ang pagpapatatag ng gobyerno sa mga komunidad sa bansa laban sa epekto ng kalamidad sa pamamagitan ng sari-saring inisyatibo ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Marcos ang turnover ng mahigit 3,500 bahay para sa mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda sa isang seremonya sa Burauen, Leyte. Itinayo ang mga bahay na ito sa ilalim ng Yolanda Permanent Housing Program ng National Housing Authority sa mga lalawigan ng Leyte, Samar at Biliran. Ayon sa Pangulo, itinayo sa Leyte ang Leyte Tide Embankment Project para protektahan laban sa malalakas na alon ang mga komunidad na malapit sa dagat. Sinabi ng Pangulo na tinitiyak ng gobyerno na itinayo ng wasto ang mga flood control projects sa bansa. Patuloy din ang pagtatayo ng evacuation centers at Disaster Response Command Center na magiging sentro ng paghahatid ng tulong. Pinaigting naman ang kahandaan ng mga nagtatrabaho sa Disaster Risk Reduction and Management, pati ang kanilang koordinasyon sa mga ahensya ng gobyerno. Samantala, iniutos ng Pangulo sa Department of Human Settlements and Urban Development at National Housing Authority na bumuo ng mga disenyo na matatag at angkop sa epekto ng climate change. Ipinaalala rin ni Marcos ang lakas ng loob at pananampalataya at dedikasyon na ipinamalas ng mga Pilipino noong nanalanta ang bagyong Yolanda. Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdeklara ng food security emergency para mapababa ang presyo ng bigas. Sa isang panayam, sinabi ng Pangulo na mataas pa rin ang presyo ng bigas sa merkado sa kabila ng mga aksyon ng gobyerno para pababain ito. Sinabi niya nga kailangan nga pababain ang presyo ng bigas para maisaayos ang kalakaran sa mga pamilihan. Pinuna niya ang pagkakaroon ng friction cost sa merkado na dulot ng sari-saring bagay kabilang na ang mga iligal na kalakarang iniimbestigahan ngayon sa Kongreso. Inaasahan ng Pangulo na ipapadala ang rekomendasyon ng National Price Coordinating Council kaugnay ng Food Security Emergency sa Department of Agriculture sa susunod na linggo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., posibleng maideklara ang food security emergency bago matapos ang Enero. Samantala, sinabi ng DA na pwedeng magbenta ng NFA rice sa mga LGU sa halagang 36 hanggang 38 pesos kada kilo. Pero ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, kukonsultahin ni Secretary Tiu Laurel ang Pangulo hinggil sa deklarasyon ng food security emergency. Sa ilalim nito, maibebenta ng National Food Authority ang buffer stock nito na umaabot ng halos 300,000 metric tons na bigas sa mga local government units at ahensya ng gobyerno. Maaalalayan din ang mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbili ng palay para sa darating na anihan.
84% ng mga Pilipino ang nagsabing suportado nila ang mga hakbang ng gobyerno para protektahan at igiit ang karapatan ng Pilipinas bilang may sakop ng West Philippine Sea. Batay ito sa resulta ng tugon ng masa sa survey ng Octa Research Group, pinakamataas na porsyento ng suporta sa gobyerno ay mula sa Metro Manila na nasa 90% habang pinakamababa ang Balance Luzon na may 81%. Sa antas ng lipunan, ang Class D ang may pinakamataas na porsyento ng suporta na 84% na sinundan ng Class E na may 83%. 91% naman ng mga respondents ang may alam sa mga isyu ng teritoryo sa West Philippine Sea. Naunang sinabi ng National Security Council na hindi palalampasin ng Pilipinas ang iligal na aktibidad ng China sa katubigan ng bansa, partikular na ang China Coast Guard Monster Ship 5901 na nasa loob ng Exclusive Economic Zone. Ayon naman sa National Maritime Council, nilalabag ng China ang Philippine Maritime Zones Act, ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at ang arbitral ruling noong 2016 na nagpatibay sa soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea at iba pang katubigan nito. Tiniyak ng ahensya na patuloy na itataguyod ng gobyerno ang soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga maritime zones nito. Bumaba ng 23.7% ang bilang ng mga insidente ng krimen sa Metro Manila ayon sa National Capital Region Police Office. Sa tala ng NCRPO mula November 23, 2024 hanggang January 15 ngayong taon, umabot sa 768 ang bilang ng mga nangyaring krimen sa Kamaynilaan. Bumaba ang bilang nito mula sa 1,007 sa kaparehong panahon ng nakaraang taon. Ayon kay NCRPO Acting Chief Brigadier General Anthony Aberin, ilan sa mga nakabawas sa krimen ay ang pinaigting na presensya ng kapulisan sa publiko, komprehensibo at balanseng pagpapadala ng mga tauhan sa malalaking okasyon at pagtatalaga ng mga pulis na nakikita at naaabot ng komunidad. Bukod sa bumabang bilang ng krimen sa Metro Manila, nakapag-aresto ang NCRPO ng mahigit 2,100 wanted na individual at mahigit 349,000 na lumabag sa mga lokal na ordinansa. Nasabat naman ang nasa 153 million pesos na halaga ng iligal na droga at mahigit 928,000 pisong halaga ng taya sa iligal na pasugalan. Samantala, nakumpiska ang 364 na iligal na baril habang 352 ang naaresto.
Sa ibang balita, libo-libong deboto ang dumalo sa mga prosesyon kaninang umaga bilang paghahanda sa Sinulog o Pista ng Senyor Santo Niño sa Cebu. Nakilahok ang malaking bilang ng mga deboto sa Cebu City para sa tinaguriang Walk with Mary, isang prosesyon ng penitensya mula Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe de Cebu hanggang Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Pinangunahan ni Father Eligio Suico ang traslacion Mass noong madaling araw. Sa kanyang homily, nanawagan siya sa mga deboto na magpasalamat sa mga ninunong nagbahagi ng kanilang kwento ng pag-asa at awang dala ng Santo Niño. Sinabi rin niya sa kanila na manampalataya at magpakatatag dahil bibigyan sila ng Santo Niño ng lakas na lampasan ang mga pagsubok. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Maria Teresa Macatangay, Deputy Director for Operations ng Cebu City Police Office, naging mapayapa ang isinagawang prosesyon na binantayan ng nasa 1,400 pulis. Pagkatapos ng Walk with Mary, isinagawa ang traslacion ng imahe ng Santo Niño papuntang Mandaue at Lapu-Lapu City. Magkakaroon ng vigil para sa imahen sa National Shrine of Our Lady of the Rule bago isakay sa isang galyon Samuel Osmeña kinabukasan ng Sabado. Makikita ang Santo Niño kasama ng mahigit 300 bangka na lalahok sa Fluvial Parade sa Mactan Channel. Sa linggo naman gaganapin ang Grand Parade ng Sinulog. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.